Nag-umpisa ang kwento sa isang tao na kumakain habang nakatingin sa kanya ang isang batang payat na lalaki na nagngangalang Fate Graphite. Si Fate ay nagbabantay ng tarangkahan habang nakatingin sa lalaki,sa isip nito ay wag mong kainin yan ng walang pakundangan. Nang biglang may dumating at tinanong siya kung bakit lang siya nakatayo. Isa sa mga dumating ay dinuro siya at tinanong kung balak niyang dungisan ang pangalan ng pamilya Blelick, isa sa limang makapangyarihang pamilya. Yumuko si Fate at humingi ng paumanhin kay Refale. Sinabi ni Refale na hindi siya makapaniwala na kailangan niyang magbayad sa isang katulad nito na isa lang basura habang naghagis ng barya. Nagalit si Fate ngunit wala siyang magawa dahil mahirap lang ito. Tinanong siya ni Refale kung ano ang problema, sinabi pa nito na hindi ba niya pupulutin ang mga barya. Sinabi din nito na ang kanyang pagkakamali ay kanilang responsibilidad na maaaring magdulot sa kanya ng pagkapugot ng ulo. Habang pinupulot ni Fate ang mga barya ay kumulog ang kanyang sikmura dahil sa gutom, dahilan para asarin na naman siya ni Refale. Sinipa niya si Fate sa sikmura at sinabing umaasta ito na para bang hindi pinapakain. Humandusay si Fate sa lupa at namimilipit sa sakit, isa sa kaibigan ni Refale ay sinabihan si Fate na mukhang uod. Sinabi ni Refale na bilis tumayo ka at baka pagbintangan pa ko ng ibang Holy Knights ng kapabayaan. Inapakan niya ang ulo ni Fate at pinipilit na tumayo. Nang isang boses ang narinig na nagpapahinto sa kanya, habang papalapit sinabing baka mapatay niya ito at hindi angkop ang kanyang ginagawa bilang Holy Knight. Inalis ni Refale ang kanyang paa at tumingin sa boses at nakitang ito ay si Roxy Hart. Si Roxy ay pinuntahan si Fate, habang si Refale at kanyang kaibigan ay nagsimulang umalis, sinabing dapat siyang maging masipag habang nagbabantay ng tarangkahan. Muling tinignan ni Refale si Fate at ngumisi. Tinanong ni Roxy si Fate kung ayos lang ito, tinignan ni Fate si Roxy at namangha na alam nito ang kanyang pangalan. Sinabi nito na ayos lang siya at nagpasalamat, sinagot siya ni Roxy na huwag magpasalamat dahil pareho silang tagabantay habang inaabot ang kanyang kamay. Sinabi ni Roxy na kung gagawin ulit nila ito sa kanya, ngunit hindi na pinatapos ni Fate ang sasabihin nito at sinabing ayos lang siya at mabilis na umalis. Sa isip nito ay ayaw niyang madamay si Roxy sa mga iyon nang dahil sa kanya. Gusto niyang tahakin nito ang kanyang sariling landas ng walang pabigat, at para na rin sa kapakanan ng kaharian. Si Fate ay naglalakad sa bayan habang kumakalam ang sikmura, iniisip na ang tinapay at soup ay hindi mabusog ang kanyang tiyan. Sa mundong ito ang lahat ay pinapanganak na may kakayahan bilang regalo ng Diyos, ngunit may ipinanganak din na hindi biniyayaan ng Diyos. Ang kakayahan ni Fate ay gluttony, isang simpleng kakayahan na nagdudulot sa kanya ng sobrang pagkagutom. Iniisip nito na isa siyang taong hindi kailangan sa mundong ito. Sa kabilang banda, ang mga taong iyon ay mga Holy Knights sa kanilang sariling mga baluktot na paraan, sila ay mga tao na hindi kayang talunin sa labanan.
Naisip nito ang paglingon at pagngisi ni Refale, hiniling na sana hindi nila guluhin si Roxy. Dumaan si Fate sa mga gusali at bigla niyang nakita si Roxy sa harapan niya na nagbabantay ng tarangkahan. Tinignan niya ito at gumaan ang kanyang pakiramdam, ngunit may nakaagaw ng kanyang atensyon, may mga tao na umaakyat sa mataas na pader. Naisip ni Fate na hindi sila nakikita ni Roxy kaya nagmadali siyang puntahan ito para sabihin. Tumakbo siya at tinawag si Roxy na nakita naman siyang paparating at tinanong bakit hindi pa siya nakakauwi. Ipinaliwanag ni Fate na meron silang malaking problema, may mga tulisan na umaakyat sa silangang pader. Nabigla si Roxy at tinanong si Fate kung totoo ito, sumagot siya ng oo, walang duda tungkol dito. Huminga ng malalim si Roxy, kalmadong sinabing nakuha niya. Binigay niya kay Fate ang sandata at sinabing aalis na siya, hiniling niya kay Fate na habang wala siya ay ito muna ang bahala sa pagbabantay ng tarangkahan na sinang-ayunan naman ni Fate. Naghanda na siyang umalis gamit ang kanyang espada, nang tawagin siya ni Fate upang sabihan ng magandang kapalaran. Ngumiti siya at sinabing ipaubaya ito sa kanya, at meron siyang tiwala sa kanyang kakayahan upang pigilan sila, ngunit nag-aalala pa rin si Fate sa kanya. Nang makapunta na si Roxy sa silangang pader ay nakalaban niya ang mga tulisan. Makalipas ang ilang oras, napansin ni Fate na biglang naging tahimik at naisip na tapos na ang labanan. Naisip niyang si Roxy ay talagang kahanga-hanga, habang iniisip ito ay isang tulisan na duguan at putol ang kamay ang palapit sa kanya. Sinabi ng tulisan na umalis siya sa kanyang daraanan, nagulat si Fate dahil hindi niya inakala na merong makakaligtas, at kung ahayan niya itong makalagpas ang masisisi ay si Roxy. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang sandata, iniisip na hindi maaaring makalampas ang tulisan habang sumusugod. Natalo niya ang tulisan at sinabing nagawa ko, nang biglang nakaramdam si Fate ng kakaiba. Ang kanyang gluttony skill ay nag-activate. Stamina dagdag 150, strength dagdag 150, will dagdag 100, agility dagdag 30. Nakaramdam siya na parang ang kanyang tiyan ay napupuno. Lahat ng kanyang stats ay tumaas, appraisal at mind reading ay nadagdag. Dumating si Roxy at tinawag siya, tinanong kung ayos lang ba ito o kung nasaktan siya. Hinawakan ni Roxy ang balikat ni Fate at humingi ng tawad, na nagkamali siya nang ang isang lalaki ay nakalusot. Kinabahan si Fate dahil naririnig nito ang nasa isip ni Roxy, tinanong siya ni Roxy kung meron bang problema, sumagot ito nang wala, maayos lang siya at hindi siya nasaktan. Napabuntong hininga si Roxy at nagpasalamat dahil maayos lang ito, nang alisin na ni Roxy ang kanyang kamay ay nagtaka si Fate sa nangyari. Tinawag ni Fate si Roxy at sinabing magpanggap na siya ang nakatalo sa lahat ng mga tulisan. Ngunit tumanggi si Roxy at sinabing isa din si Fate sa lumaban para matalo ang isa, sumagot ito ng dahil din ito sa kanya.
Dagdag pa nito na pag nalaman ito ni Refale ay magkakaproblema sila, kaya walang nagawa si Roxy at sumang-ayon na lang. Sinabi nitong naiintindihan niya at ire-report ang mga nangyari ayon sa kagustuhan ni Fate, na ipinagpasalamat naman ni Fate. Ngunit sinabi ni Roxy na siya ang dapat magpasalamat, dahil kung hindi sa babala ni Fate ay masisira ang pangalan ng Hart Family, kaya nais nitong magpasalamat ng maayos. Sinabi ni Fate na hindi na ito kailangan, dahil nahihiya siya na isang Holy Knight ay magpapasalamat sa kanya. Hindi na ituloy ni Fate ang kanyang sasabihin dahil sa pinakitang ekspresyon sa mukha ni Roxy, sa isip nito ay kaya rin pala nitong gawin ang ganong ekspresyon. Nag-isip si Roxy ng ilang segundo para mapasalamatan si Fate, at sinabi nito na bakit hindi lang magtrabaho si Fate sa Hart Family. Dagdag pa nito na sigurado siya na kukunin siya ng kanyang ama pag ikinwento nito ang nangyaring ito. Nagulat si Fate at tumanggi, sinabi nito na ang kanyang skill ay walang silbi, at mayroon pang isyu sa Blelick family. Sinabi ni Roxy na huwag niyang alalahanin ang Blelick family at tinanong siya kung balak ba niyang magtrabaho para sa Blelick ng panghabang buhay. Nang nakapag-isip na si Fate ay nagbigay pugay siya kay Roxy at sinabing ikinagagalak niyang makapagtrabaho para sa kanya. Dahil malalim na ang gabi ay sinabihan na niya si Fate na umuwi, ngunit nakiusap ito na pumunta siya sa bahay ng mga Hart family sa makalawa ng tanghali, sinabi pa nito na ihintayan niya ito. Naluha si Fate at muling yumuko para magpasalamat, hindi siya makapaniwala sa sayang kanyang nararamdaman. Sa kadiliman ng gabi, si Fate ay nakatayo sa itaas ng mga patay na katawan na may hawak na espada at nakasuot ng maskarang bungo. Nang biglang inimulat niya ang kanyang mga mata at nagising, pakiramdam nito ay mayroon siyang kakaibang panaginip. Inisip niya na ang nangyari kahapon ay hindi panaginip, naaalala niya lahat simula ng pambubuli ni Refale hanggang sa pagpatay niya sa tulisan. Inalala niya rin ang boses na kanyang narinig kahapon, naisip nito ang kanyang narinig ay appraisal at mind reading. Habang iniisip niya ito ay lumabas ang isang chart sa kanyang harapan, namangha siya dahil nakikita niya mismo ang kanyang stats. Nagulat at namangha siya nang makita na ang lahat ng kanyang status ay tumaas, lahat ng kanyang ay tumaas sa tatlong digit, samantalang ang lahat ay nasa isa lang. Ang appraisal at mind reading ay talagang nadagdag sa kanyang skill, naisip niyang ito ang dahilan kaya narinig niya si Roxy nang hawakan siya nito. Sa isip niya ay kung ito ba talaga ang epekto ng gluttony, ang kunin ang buhay ng sino mang mapatay niya, at gawing sariling kapangyarihan. Si Fate ay nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, iniisip niya ngayon lang niya ito naramdaman. Ngumisi si Fate dahil sa alam na niya ngayon, at ngayong alam na niya ay isa lang ang kanyang kailangang gawin. Nagpunta si Fate sa Seyfert Business District, lahat ng tao dito ay busy sa kanilang ginagawa.
Habang naglalakad ay kinuha ni Fate ang kanyang barya, nakitang mayroon lang siyang dalawang silver coin sa kanyang palad. Sa isip niya na kung gusto niyang bumili ng sandata ay malapit lang banda sa lugar na ito, dagdag pa nito na hindi siya papayagang makaapak sa mamahalin na tindahan. Habang naglalakad siya ay tinawag siya ng isang matanda, sinabing malamang ay naghahanap ito ng sandata. Nagtungo si Fate sa tindahan ng matanda, sinabi ng matanda na nakita niya si Fate na naglalakad at nagmamasid sa mga sandata. Tinanong ng matanda si Fate kung ano sa tingin niya habang pinapakita sa kanya ang mga sandata. Sa tingin ni Fate ay makakabili siya mula sa tindahan na ito, ngunit nagtanong ang matanda kung magkano ang dala nitong pera. Nag-aalinlangan si Fate na ipinakita ang dalawang silver coin sa matanda. Nadismaya ang matanda, sinabing si Fate ay isa lang palang mahirap, at sinabing hindi na sana siya naging mabait dito. Pinakita sa kanya ng matanda ang ilang mga sandata, at ang mga basurang sandatang ito lamang ang kaya niyang bilhin. Tumawa siya at sinabing nababagay ito sa kanya, na naging dahilan para madismaya si Fate. Inisip niya na maaaring pareho lang kahit saan siya magpunta, kaya napagpasyahan niyang pumili na lang dito. Nang aabutin na ni Fate ang mga sandata ay nakita niya ang lahat ng mga status nito, naisip nito na talagang mga patapon na ang mga sandata. Hiniling na sana may isa man lang nakapakipakinabang habang nakapikit na inaabot ang isang itim na espada. Nang mahawakan na ni Fate ang espada ay bigla itong nagsalita, napaatras si Fate sa pagkabigla. Habang iniisip nito kung paano ang espada ay nakapagsalita, ang itim espada ay nagliliwanag.